So hi guys, for today's video, kasi it's already five sixteen na, so it's already hapon na. <laughs> Hapon na talaga siya, pero I need to cook for my own kasi wala ko yung partner ko kasi ah uh, nagbabiyahe siya ngayon. So, so dito ako sa bahay ngayon for now. Then, magluluto ko for my food. Uh, lutuin ko ay, wait, tingin ko sa ref. Ay, ano ba siya? So, may ano dito. Uy, kanton. So, magkakanton muna or noodles. Ito. Ito na lang yung food ngayon. So, wala na. Ubos na lahat. Ubos na lahat. Ubos, ubos na lahat ng ano. Ah, nandito pala. Nandito pala dito. Nandito pala siya. So, ito na lang yung naiwan na food sa akin. No, kasi ah! So guys, ito yung lulutuin ko. Maybe kanton na lang kaya. Dalawa. The rest, baka sa next hindi na to. So, let's, let's ano guys. Let's luto na. So, wait. Ano ko ng kaldero. Okay.
You know, so kinuha ko na yung kaldero at hinugasan ko na guys. Yeah, after that, dito guys ay bubukalan ko na ng tubig para mamaya't maya mabubukal na siya ay mag-ano na ako, ilulunod ko na yung kanton. At before that guys, pagkatapos, before yun, maghintay ako sa pagbubukal. Mag, uh, magpe-prepare muna ako sa mga ingredients niya. And ito lang guys, God bless, ingat kayo, bye-bye.